Hi guys, good morning. Tapos na ang 2 weeks na bakasyon. Medyo late nagising. Walang aking eye bag banking. Ayan. Nakaligo na din ako. Ay, maganda naman sa Taif. Malamig yung panahon. Parang Baguio lang. Parang Pinas. Ayan. Tapos kagabi, nag-ayos ako ng box para magpabagahe ng ilang ibang mga napamili natin dito. Ang pangit ng aking eye bag. Sabagay, tumatanda na tayo. So, ayun. Dito na kami ngayon sa Dammam. As usual, balik sa dati, dating gawin. Breakfast. <laughs> Ayan ang agahan ko. Tinapay. Tapos, kape. Oh. Tubig. Ayan. Ito yung agahan ko guys lagi. Tubig. Wala pang sinaing. Mamaya pa kami magsasaing. Yung mga ibang trabaho ka para ngayon sana nagawa na namin kahapon ng gabi. Ayan, nakapagkulay na rin ako ng buhok. Wala na yung mga lumalabas kong highlights. So, pinainit ko yung tinapay ko sa ano, galing sa airplane. Ayan. Hindi ko nakain. Ayun, ang init. Pinainit ko. Sobrang ko ng init. Kain. <laughs> So, yun guys. Kain muna tayo.